Ano, para sa akin babaeng walang tattoo. Gusto ko kasi yung unique lang, yung simpleng simple lang, yung mga ganun. Ayoko kasi nung hindi naman sa ayaw, much better kung wala siyang ganun. Kasi okay na siya eh, yun na siya. Mas bet ko yung ganun.
Sa akin naman po, ano, kung depende po dun sa babae, kung meron na po siyang tattoo, okay lang po sa akin kasi may deeper meaning po yung tattoo na yun para sa kanya. At hindi naman po porke may tattoo yung babae ay may ano na po, may background na po sa mga negative na bagay. Minsan po kasi yung tattoo na yun, art po yun para sa buhay ng tao na yun. Yun po.
Babaeng may tattoo po. Kasi parang yun yung at parang nagdadagdag yun sa character niya bilang isang woman niya. Tapos, pero depende rin po sa tattoo. Kung sobra naman din po, parang, di ba? Mga saktuhan lang naman din. Simple lang.
So, babaeng may tattoo or wala, kahit ano naman eh, kasi for one, ang tattoo naman kasi is an expression of oneself, art din naman kasi yan na naiano sa katawan. Yung iba naman kasi nagpapatattoo kasi naglalagay sila ng something ano sa katawan nila, ng something memorable. Pero either way, hindi naman, there's nothing wrong about tattoo or anything. Kaya either, meron o wala, either, okay lang.
Ay, yung walang tattoo po. Kasi mas gusto ko sa babae yung malinis po sabay. Kasi mas okay sila tingnan pag walang tattoo kaysa may tattoo, syempre. <laughs>
Para sa akin, yung babaeng may tattoo. Kasi hindi naman dinedefine ng tattoo yung pagkatao mo. Kasi iniisip ng ibang tao is kapag may tattoo ka, marumi kang tao. Parang like sa Mexico, parang yung mga tao doon, pag galing ka presinto, marami kang tattoos. Pero pag lumabas ka ng presinto, tapos marami kang tattoos, expect nila you're from the prison. Pero dito sa Philippines kasi, it's rarely to see if there is a girl that have tattoos on their body. So I prefer it. Okay lang naman sa akin if meron.
Para sa akin naman po, actually ang cool nga po nun pag yung babae may tattoo. Kasi kahit naman po meron or wala, kung mahal mo naman siya, tatanggapin mo.
And sabi nga po niya na hindi naman po dinedefine ng tattoo or kahit ano man yung pagkatao ng mga bawat isa. And nasa free will naman po namin yung kung gusto niya na ng tattoo, di then why not po?
Yes, it's a free country.
Babaeng kahit may tattoo kasi ang totoo lang kahit ano eh, meron o wala eh, kasi hindi naman nagre-reflect yung personality niya kung may tattoo siya o wala. O, tsaka hindi naman magbabago yun eh. Parang, <laughs> ayun lang kaya.
Sa akin, kahit ano. Kasi mismong ako gusto ko rin magpatato. Pero ayaw ng pamilya ko. So, turn on sa akin yung babae may tattoo. Pero okay lang din kahit wala siyang tattoo. Kasi in the end, mamahalin mo lang.
Sa akin, both din. Kasi naastigan ako sa may tattoo. Then, gusto ko rin magpatato. Kaya, ayun, both. Okay lang sa akin.
Ayun, para sa akin, babaeng may tattoo kasi ako may tattoo din ako. So, na-express ko yung pagiging artist ko kahit hindi talaga ako graduate ng pagiging artist. Yun, nagdo-draw ako sarili kong design yung pinapatattoo ko. So, pipiliin ko yung babaeng may tattoo kasi mas feeling ko mas na totoo sila sa sarili nila. Nagagawa nilang ilabas yung emotion nila through tattoo. Yeah, yun lang.
Para sa akin, ano, babaeng may tattoo. Kasi pag tinignan mo yung isang babae, syempre dapat malinis eh. Kasi pag nakita mo may tattoo, parang iba sa akin, para sa akin lang naman.
Ano, para sa akin naman yung may tattoo. Gawa kasi tingnan mo pag may tattoo ka, parang ano, ang astig tingnan niya sa katawan niya. Gawa kasi tingnan mo may ano sila eh, may parang, ayun nga, tattoo, gano'n.
Babaeng walang tattoo. Yun.
Bakit?
Kasi para ano, maganda tignan. Kasi babae sila, dapat ano, wala silang dumi sa katawan, parang gano'n.
Ako, ano, babaeng may tattoo. Kasi parang cool eh. Parang maganda kasama pag namamasyal.
Parang cowboy ba? Parang gano'n.
Ah, gano'n.
So yun, gusto mo yung kahit saan dinadala?
Oo.
Para pagtitinginan. <laughs>
Sa akin po is walang tattoo. Kasi po, syempre po, para naman malinis tingnan. <laughs> Syempre pag may gagawin o ano.
Anong gagawin?
Alam na po yun, ano na yun. <laughs> Ay, lang eh.
Ako po ano, babaeng may tattoo kasi mas ang hot tignan kapag ka may tattoo eh, sa babae.
Sa'yo, bro?
Sa akin po eh, ano, walang tattoo para malinis siya tignan, para ano, suwabe. Suwabe siya.
Suwabe?
Suwabe siya tignan.
So pag walang tattoo, suwabe?
Oo. <laughs>
Para po sa akin yung ano, babaeng walang tattoo kasi mas okay talaga yung simpleng babae lang. Yung parang di na pag-iisipan ng ibang tao na ganto, ganyan. Kaya mas okay yung babaeng walang tattoo.
Ba't ayaw mo nang may tattoo?
Parang feeling ko kasi fuck girl lagi eh. <laughs>
Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click lang ang subscribe button para ma-notify ka every time mag-upload ako ng mga bagong videos. And i-share mo na rin ang videos para mapanood din ng iba.
Shoutout nga po pala sa mga classmate ko na gagwapuhan.
Shoutout sa girlfriend ko, Queenie May Magnaye. Mahal na mahal kita. Ito yung sinasabi ko sa'yo, vlog.
Yo, shoutout sa'yo, Rapsin Domingo, best friend. Tsaka kay Joe Chris Beona. Oklet.
Hey, shoutout dyan sa Determination. Determination. Determination, ano? <laughs> Ulit, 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 ulit!
Shoutout nga po pala sa Resourcefulness ng LCBA at follow my social media account, Dre X Martin, sa lahat.
Sa akin naman, shoutout sa lahat ng transpa, tapos kila Mandy, kila Buba, kila Vergel, kila Aubrey. Tapos, ano naman, follow nyo ako sa Twitter ko sa Aljon, Anario Aljon, yun lang.
Shoutout sa nanay ko, ma. <laughs> Papanood ko ito. <laughs> Thank you. <laughs>
Shoutout nga pala dyan sa mga tropa ko sa UE Caloocan, dyan sa Malabon, pati yung mga tropa ko dyan sa Antipolo, Tondo, Manila. Shoutout sa inyo.
Oh, shoutout sa mga kaklase ko sa FEU Tech, Computer Engineering EO2. Yun. Salamat.
Shoutout nga pala kay Renz Corpus, kay Elvin, kay Erica, kay Dylan, tsaka kay Sir Marco.
Shout out to my girlfriend, Mary Andre, and if you like to magpagawa ng singsing, ganun, or other jewelries, I highly, parang I highly recommend Dumlao Engravers.
recommend.
Shoutout nga pala po sa Temperance, sa aking mga kaklase, tsaka sa mom and dad ko po. Sikat na. <laughs> Thank you. Like and subscribe.
Great morning, Marketistas!
Great morning, Marketistas.
So ayun, in-endorse namin yung meron kasing event yung PJ Ma, which is Mad World, di ba Mad World?
PJ Ma. This coming February 24 na po. Yung mga marketing students from all around the Philippines, pwede po kayo ma-attend doon. Yun lang po.
Ayan. Sa gaganapin siya sa MOA Arena this coming February 24, 2019.
Ano po, shoutout din po pala sa ano, mga classmate namin, BSBA MM12D ng PUP Manila. Hi!
PUP Manila.
Number 1. Ayun man.
Number 1. <laughs>